Ayun, barya, boss.
Ah.
Boss, tatalon kami, boss. Magtatalon.
<laughs>
Doon sa taas.
Wala na akong barya eh.
Oo, boss.
Oh.
Doon, doon ako tatalon sa taas.
Ay, di, wag na. Chat ka lang. Ba't di mo naman kailangan gawin yan eh?
Kaya ko yan.
Sa husay nilang lumangoy, sumisid at akyatin ang mga lantsa sa Tabaco City Port, probinsya ng Albay. Animoy mga pirata sila ng mga karagatan. Lubhang napakadelikado ang kanilang gawain. Dahil sa isang pagkakamali lang, buhay ang nakasalalay. Inaakyat nila ang mga lantsa at humihingi ng kaunting barya sa mga pasahero. Kapalit nito ay ang pagtalon nila sa mataas na bahagi ng lantsa. Kadalasan din ay nagtatapon ng barya ang mga pasahero sa dagat at ito'y kanilang sisisirin. Sa ngayon, mahigpit nang ipinagbabawal ang ganitong gawain para sa kaligtasan ng mga pasahero at mga bata, at ayon sa otoridad, may naitala ng namatay sa ganitong gawain. Kung tutuusin, alam naman ng mga batang pirata na lubhang napakapanganib ng kanilang ginagawa, dahil higit pa sa libangan, tumatalon at sumisisid sila para sa kakarampot na barya, kahit buhay pa ang nakataya.
Boss, tatalon ako, boss. Bigyan mo ko ng singko, boss. Boss. Piso lang, boss. Tatalon ako, boss.
Hindi, wag na.
Hoy! Tumok dito dyan! Ay, si Makmak. Hoy, ito mo! Hoy, ito mo dito dyan, Makmak! Hoy! Ah! Ah!
Boss, oh, tatalon na, boss.
Bakit mo kailangan tumalon? Stunt ba yan?
Boss, boss! Boss! Boss!
Number ko.
Tao sa proa pupa, tao sa proa pupa.
Huli na, boss, oh, boss. Tatalon na, boss.
Stand by, stand by, stand by.
Video mo, boss.
Ayun, barya, boss.
Ah.
Boss, tatalon kami, boss. Magtatalon.
<laughs>
Doon sa taas.
Wala na akong barya eh.
Oo, boss.
Oh.
Doon, doon ako tatalon sa taas. Oh.
Ay, di, wag na. Chat ka lang. Ba't di mo naman kailangan gawin yan eh?
Kaya ko yan.
Hi guys, welcome to my guys.
Hey guys! Tatalon ako dito yo.
Talon ako guys.
Bigyan mo kaya. Tatalon ako.
Boss pa ng barya, boss.
Di, wala.
Boss pa ng barya, boss.
Bigyan mo kaya, tatalon ako.
Wala na eh. Wala, wala nang barya.
Yeah.
Oh, wala na.
Ako rin ako.
Wala.
Ito, oo. Bro!
Boss.
Ano ka na boss? Oh? Bigyan mo ako boss.
Alat guys.
Five pesos.
Ah.
Tatalon ako.
Alat guys, tatalon kami guys.
Five pesos lang boss oh.
Ha? Ba't wala kayong pasok sa school?
Sabado boss?
Ay, Sabado ba lang ngayon?
Hi guys, welcome to my guys. Tatalon ako guys dito sa may barangay namin guys. Hi guys, tatalon nga kami dito.
Bigyan ako boss oh.
<laughs> Taga saan ba kayo?
Taga kami
Ito na guys, tatalon ako guys.
Tabi dyan ah.
Tabaco City.
Ah, ta ta taga Tabaco.
Ako dito ya, magbabaktabling.
Hmm.
Baktabling niya oh.
Kaya nga.
Guys, yan ako.
Wala nang barya eh.
Guys, tatalon ako guys.
Buya, twenty.